Ano ba ang kaibahan ng low-end barbershop sa high-end barbershop? Lahat naman sa ating mga barbero ay nag-umpisa sa wala at napunta sa low-end barbershop o yung tinatawag nating turo-turo. Sa ganitong uri ng gupitan, karamihan sa mga market nila ay masa o mura lang na gupit. At kadalasan naman dito ay wala ring mga aircon. Kaya naman ay mura lang din ang kanilang singil at para naman kumita sila ng mas malaki ay magugupit sila ng marami at hindi ganon katagal kung gumupit. Ano-ano nga ba ang mga advantage sa gupitang ito? Siyempre, hindi mo kailangan mag-uniform. At yung mga gamit mo, kahit hindi ganon kamahal, okay lang. At hindi rin gaano kaselan ang mga nagpapagupit dito. Disadvantage lang dahil masa nga ang market natin ay hindi lahat ng nagpapagupit ay nakakapagbigay ng tip. At dumako naman tayo sa high-end barbershop o yung tinatawag nilang pangmayaman. Sa gupitang ito ay makikita mo kaagad ang itsura ng kanilang barbershop. Siyempre naka-aircon at kitang-kita mo rin na nakadesenteng suot ang kanilang mga barbero. At kung mabilis ang gupitan sa low-end, dito naman ay kabaliktaran. Dahil medyo may kamahalan nga ang singil dito, ay kailangan mo namang itong tapatan ng maayos na serbisyo. Sa gupitang ito ay hindi mo kailangan gumupit ang sobrang dami para maabot mo ang kota mo sa maghapon. Pero huwag ka ring umasa na bulto ang gugupitan mo dito. Kaya para sa akin bilang isang barbero, mapa low-end o high-end ka man, ay pare-pareho lang tayo. Ibagay lang natin yung market sa kung anong serbisyong kaya nating ibigay. Ikaw, ano bang market mo? Low-end o high-end? Comment mo naman sa baba.